Arestado ang dalawang lalaking sangkot sa pagnanakaw ng isang motorsiklo sa Quezon City. Binabaklas na ng mga sospek ang mga piyesa ng motor nang madatnan ng mga otoridad. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Sa kuhang ito ng C C T V, kitang palabas na ng subdivision sa Barangay San Agustin sa Quezon City ang rider na ito noong nakaraang Miyerkules. Ang problema, hindi niya pala motor ang kanyang minamaneho, kundi ninakaw lang.
Yung biktima po ay uh, pinarada po niya sa basketball court. At pagbalik niya, wala na yung motorsiklo. So pagkatapos no, nag-report na kaagad yung biktima po natin sa barangay, ganun din sa police station.
Matapos ang backtracking sa mga C C T V sa lugar, nagsagawa ng manhunt operations ang District Anti-Carnapping Unit. Natunton at inaresto ng mga pulis ang lalaki nakitang tumangay sa motorsiklo. Huli rin ang umano'y kasabwat na siyang pinagdalhan ng motorsiklo. Binabaklas na ng mga sospek ang motorsiklo nang madatnan ng mga otoridad. Nabawi ang ilang parte ng motor maliban sa chassis nito.
Yung motorsiklo na ninakaw ay uh, tinawag po natin cannibalized na, sinapchap na po yung mga pyesa. So nakilala po ng ating biktima yung kanyang motorsiklo na nawawala sa pamagitan ng engine number.
Sinampahan ng reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act ang dalawang naaresto. Kahapon, pansamantalang nakalaya ang nagnakaw umano ng motorsiklo matapos magpiyansa. Habang ang kasama niya ay nananatiling nakakulong. Tumangging magbigay ng pahayag ang nakakulong pang sospek.
No comment po.
Payo naman ng otoridad.
Kung sila ay paparada, huwag po doon sa lugar na madidilim at wala pong katao-tao. Kung magpaparada po sila ng motorsiklo, siguraduhin po na yung manobela po ay nakalak.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.